Sana madadagdagan ng mga matatangos ang ilong. Mga tall, dark, and never mind. Sana siya'y magiging isang mahusay na tatay. Sayang naman, bakit siya naging pari? Bakit naging pari si Father Mark? Ang tali-talino niya. Yan ang unang-unang naging doktor. Doctorate, no? Sa aming magkakaklase, summa cum laude pa. Rector's Award pa sa UST. Sayang naman, ang tali-talino ni Father. Bakit pa siya naging pari? Bakit naging pari si Father Mark? Ang husay-husay niya. Siguro ngayon naglalaro na yan sa laban ng Ateneo at La Salle. Mahusay mag-basketball yan. Sana naging professional basketball player na lang yan. Naging pari pa. Sayang naman. Bakit siya naging pari? Sa kabilang banda rin naman, pwede rin nating tanong, bakit naging pari si Father Mark? Eh, mas marami namang mas mahusay magsalita sa kanya. Mas magaling pang kumanta. Bakit naging pari si Father Mark? Bakit naging pari si Father Mark? Sa aming magkakaklase, marami pang mas madasalin, mas matalino sa teolohiya at filosofiya, pero ngayon, hindi naging pari. Pero siya, nakatapos. Bakit naging pari si Father Mark? Bakit naman naging pari si Father Mark? Mas marami pang sigurong mga binata dyan na pwedeng maging isang mabuting pastol at mahusay na pastol ni Kristo. Pero bakit naman naging pari pa si Father Mark? Maraming at iba't iba ang katanungan, mga kapatid. Pero iisa lang ang pwedeng maging sagot. Naging pari si Father Mark sa gitna ng kanyang kalakasan, sa kabila ng kanyang kahinaan, dahil ganoon kabuti ang Diyos. Ganoon kawa, ganoon puno ng awa ang Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo natin ngayon, narinig natin, tinawag ng Panginoon ang iba't ibang mga tao. Bakit sila tinawag? May kakayanan ba sila? Bakit sila tinawag? Kailangan ba sila ng Diyos? Bakit sila tinawag? Puno ba sila ng talento mula sa Diyos? Hindi. Kaming mga pari, gaya ni Father Mark, tinawag ng Diyos hindi dahil may magagawa kami para sa Diyos, kung hindi dahil may magagawa ang Diyos para sa amin. Ganoon ang kabutihan ng Diyos. Hindi natin matalastas. Sabi ko nga kanina, sayang naman, napakagwapo, napakatalino, napakabait. Bakit naging pari? Sabi nga sa unang pagbasa, ganoon ang Diyos. Hindi natin maunawaan ang kanyang pag-iisip. Hindi natin matalastas ang kanyang gawa, sapagkat lubhang malalim at mahiwaga ang kalooban ng Diyos. Tunay nga lang, ubod ng bait ng Diyos.
Kaya tayo nandito ngayong gabi, mga kapatid, upang ipagdiwang higit sa lahat ang kabutihan ng Diyos. Sabi nga ni Father Mark kanina, ang lahat ay biyaya. Tunay nga na ang lahat ay ipinagkaloob lamang sa amin ng Diyos. Kaming lahat ay nandito sa inyong harapan dahil